Try mo lang counter flow to.
So, bale, galing dito sa highway. Tapos, papasok kami dito sa may coaching to. Pupuntang Palawan. Yan, tapos sa pauwi. So, kita nyo naman yan yung corner na yan. Walang nakalagay na kahit anong sign. Walang no entry or no left turn. Pero dahil hindi ko alam, tapos may nakita akong motor na dumaan. Yan yung motor na yan. So, inaakala kong two-way ito. So, lumusot na rin ako dyan. Tapos, yan, dire-diretso. Oo. Okay. Tapos yun yung one-way sign. Surprise! May one-way sign. Tapos, babalik pa sana ako. Kaso, nakita ako ng pulis at yun, tinawag na ng pulis. Akala ko nga tinawag lang ako para padaanin nga kasi traffic. Yung pala may violation na.
Ay. Pininto kita.
Dito, sir. Sir.
Counter flow yan. Kaya kita pinahinto.
Saan, sir?
Lisensya mo. May no entry doon sa dulo ah.
Ano sabi mo, sir?
Hindi pinasok mo, hindi mo alam.
Kumuha kami ng Palawan, sir.
Ha? Sa Palawan kayo? Sumorkat kayo? One way yan. Sumushortcut lang kayo doon, pero one way yan.
At pinakita ko rin pala tong video na to sa pulis na magpapakitang hindi ako shortcut at dumaan talaga ako sa highway at lumiko sa may Palawan. Ayan o. So, yung buong video na to pinakita ko talaga simulat sa pool, simula sa highway hanggang sa Palawan. Nagtagal sa Palawan ng kaunti hanggang sa lumabas kami dun sa one way na yun.
Ito lisensya mo.
Apa, sir.
O R C R mo. Dito sa Batangas City, hindi kinukumpiska lisensya.
Saan ko po yan babay?
Pero ito ay huwag mong babaliwalain. Kasi pag ninaliwala mo to, sinasabit namin to sa court. Sinasabit namin dito sa L T O. Pag nasabit namin to sa court, magkakawaran to paras ka. Sa L T O naman, kapag nasabit namin sa L T O yan, pag-aapilan sa L T O, pag nag-renew ka ng lisensya ng iyong O R C R, na ng iyong motor, rehistro ng motor, ay mas wala ibabayaran mo kasi L T O yun. Diyan, mas mura-mura kasi
Apo. Saan ko po ito babayaran, sir?
sa Batangas City Police Station po.
Ah, sige po, sir.
Sa may ano sir, ano? Doon sa may bayan?
Ah, ah, nasa.
Sam?
Ano ko yung isang yan?
Lagpas po ba yun ng New City, sir?
Ah, oo, lampas. May simbahan doon.
Ah, okay, sir, salamat sir. At ayun, inasikaso ko na agad, binayaran ko na ng isang libo. Ayoko namang paabutin pa sa L T O, baka pagdating ng araw na ako'y magre-renew ng lisensya, hindi na ako qualified sa ten years validity. Yun, hindi na tayo dadaan dun.